Ikinasal na ang former child star na si Jolina Marie Reyes o mas kilala sa kanyang screen name na si Krystal Reyes sa kanyang non-showbiz partner na si Lawrence de la Cruz. Si Krystal nga ang gumanap noon na Angelita sa Mga Mata ni Angelita taong two thousand seven sa G M A. Church wedding nga ang kanilang kasalan at napakabongga nga nito. Ginanap sa Saint Gabriel the Archangel Parish Church sa Santa Maria, Bulacan, kung saan dito rin ang lugar na nakatira sila. ten years old nga lang noon si Krystal nang gumanap bilang artista at ngayong twenty-eight ay ikinasal na nga. Napapalibutan ng family and friends ang kanilang wedding na ginanap kahapon, February eleven. Month of Love nga talaga ang kanilang pinili. Matatandaan nga na engage ang dalawa last year March twenty twenty-four. At sa halos isang taon na pagpe-prepare ay ito na nga ang kanilang dream wedding. Mayroong anim na bridesmaid ngang napili itong si Krystal. Ang gaganda nga nila lahat. Good choice of wedding dress and gowns nga. Almost thirties na nga si Krystal pero batang-bata pa rin nga ang kanyang itsura.
Naging success at masaya ang kanilang kasalan. Iba talaga ang church wedding. Ramdam sa dalawa ang pagmamahalan. Naging content creator na rin nga ang mag-asawa at madalas binabahagi ang kanilang mga ginagawa araw-araw.
Ng misa, Art Lawrence, tanggap ang iyong pagmamahal kay Jolina Marie, sa ngayon ay iyong mahalaga.
Nakakaantig naman ng puso ang pinatugtog sa kissing of bride and groom sa loob ng simbahan. Ito nga ay Forevermore. Ang galing din naman kasi tumiming ng kanilang pianist. Napakaganda nga ng kanilang wedding theme song na napili. Road to Forever nga ang mag-asawa. Best wishes, Mister and Missus De La Cruz.
My love was as cruel as the cities. I
Ang wedding dance naman sa wedding reception ay naging maganda at nakakakilig. Masayang masaya ang buong family at mga kaibigan na in-invite nila. Finally, nangyari na ang kasal na halos isang taon inantay. Feel na feel nga ng mag-asawang moment ng kanilang wedding dance. Ang susunod naman nga dito ay ang kanilang honeymoon, saan kaya gaganapin ito?
think of anything else now that I thought of you.
Marami nga ang nag-congrats kina Krystal Reyes at Lawrence. Isang napakasayang wedding kasama ang buong pamilya.